Binuweltahan ng Malacañang ang pasaring ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa kalagayan ng edukasyon sa bansa. Nauna rito, sinabi ng pangalawang Pangulo na napag-iiwanan na ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas at ang ibang bansa ay matataas na paksa na ang pinag-aaralan tulad ng robotics at coding. Sagot ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, refleksyon ito ng malaking kabiguan ng pangalawang Pangulo bilang kalihim ng Department of Education sa nagdaang 2 taon.
2 taon halos na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure.
Ang tinig ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Sa kabila nito, sinabi ni Castro na wala nang dapat ipag-alala ang mga mag-aaral, mga guro at non-teaching personnel ng DepEd dahil nililinis na ni Education Secretary Sonny Angara ang anyay mga duming naiwan ng nakaraan.